Mga ka-sports, nakakagulat na balita. Lumabas ang report na tila sinasabotahe ng Thailand ang ating Gilas Pilipinas matapos ang biglang pagbabago ng rules na magpapahirap sa lineup ng ating pambansang koponan. Legit ba ito? At paano maaapektuhan ang laban natin para sa SEA Games at iba pang tournaments? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, himayin natin. Sa mga hindi nakakaalam, may matagal ng sistema ang SEA Games at FIBA sanctioned events pagdating sa eligibility ng mga players. Ngunit bigla raw nagkaroon ng pagbabago na inaprubahan ng Thailand na siyang host o may malaking impluwensya sa tournament rules. At ang nakakagulat, ang bagong patakaran ay tila diretso tatama sa ating Gilas lineup, lalo na sa ating mga naturalized players at Phil foreign ballers. Kung tuloy ito, posibleng mawalan ng karapatan na makapaglaro sina Justin Brownlee o iba pang naturalized player na matagal nang inaasahan ng Gilas. Bukod pa riyan, pati ilang Phil foreign players na malapit nang mapasama sa pool ay posibleng hindi makalaro. Ibig sabihin, sirang-sira ang binuong game plan at rotation ni Coach Norman Black at ng SBP. Mga ka-sports, pero bakit nangyayari ito? May mga nagsasabing simpleng rule clarification lang ito. Pero may iba naman na naniniwalang ito ay isang taktika para mapalakas ang tsansa ng Thailand na manalo laban sa Pilipinas. Tandaan, ilang beses na rin nilang sinabi na gusto nilang durugin ang paghahari ng Gilas sa Southeast Asia. Mga ka-sports, kung hindi agad ito maaayos, nako, napakalaking dagok ito, hindi lang sa Gilas kundi sa buong SBP program. Pwedeng madelay ang pagbuo ng Final 12 at magulo ang training camp. Ang tanong ngayon, papayag ba ang FIBA at SEA Games Federation sa ganitong uri ng pagbabago? Lalo na mga ka-sports na halatang halata na meron silang pinapaboran. Mga ka-sports, napakalinaw na kailangan maging alerto at matibay ang Gilas Pilipinas sa kabila ng mga ganitong pagsusubok. Ano sa tingin ninyo? Sabotage ba talaga ito ng Thailand o simpleng adjustment lang ng kanilang rules? Comment nyo sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated sa lahat ng Gilas controversies. So paano? Ingat po kayo.
Barrientos, nice ball movement from the Philippines to Lopez. My goodness, that is.